Hi mga kabeshi ko magaganda, na katulad ko, Char. Magluluto tayo ngayon ng napakasimpleng recipe, pero pwede natin panglaban sa fiestahan. Ganun, Char. Ano pang hinihintay nyo? Umpisahan na natin to. At welcome sa Panlasang Lotlot Charot. Charot lang. So ito yung ating pork chop mga kabeshi. So hihiwain ko to kasi medyo makakapal. And much better kung magluluto kayo ng ganito is, ang bilhin nyo is yung mga medyo maninipis na pork chop. Ganun. So ngayon naman mga kabeshi, maghiwa tayo ng bawang para sa mga aswang. Char, charot lang. So ilalagay natin yung ating pork chop dito sa ating mahiwagang kawali mga kabeshi wak. Ayan. Ilagay na rin natin itong bawang para matakot ang mga aswang. Ganun. Lagyan ng paminta para lalong gumanda. Char. Tapos, lalagyan din natin ng ketchup mga kabeshi. So, much better kung banana ketchup po yung gagamitin nyo. So, ang ginamit ko dyan is hindi banana ketchup. Pero okay lang yan. Pero mas maganda talaga kapag banana ketchup. Tapos, lagyan na rin natin ng toyo, asukal, para lalong sumarap. And then, lagyan natin ng lemon para kiligin tayo kapag kinakain natin ito. Char! Okay, panahon na para lamasin natin ito mga kabeshi, para lahat ng mga sangkap na nilagay natin dyan is mag-combine sila. Ayan, gamitin nyo na yung ating mga, man, mga malilinis na kamay dyan. Then takpan, tapos uh, ibabad lang natin ito ng mga at least one hour. Or kung gusto mo, kahit isang taon pa yan. Char. Lagyan ng tubig and then pakuluan na natin. So ayan, baliktarin natin mga kabeshi para maluto din yung kabilang side. Ganon. O M G mga kabeshi, excited na akong kumain. Kumukulo na yung aking tiyan. Nagugutom na ako. Mm, mukhang masarap. So ngayon naman, i-check natin kung malambot na ba siya. Ayan. So tinutusok ko lang siya gamit ng chopstick na parang bakal yung ginamit ko dyan. So uh, malambot na siya. So ngayon naman, lagyan natin ng butter para pang glaze lang siya. Ganon. And then dagdag pang palinamnam din yan mga kabeshi. So ayan mga kabeshi, okay na to and ready to serve na. So ano pang hinihintay nyo mga kabeshi kung magaganda, ihanda na ang isang kalderong kanin.
So, ito na mga kabeshi, tikiman time. Titikman na natin itong napakasarap kong niluto. So, ayan, meron tayong konting rice dyan. Diet ako. Char. So, titikman natin. Ayan, naghiwa na ako para hindi na ako mahirapan. Ayan yung kanyang final look. Char. Let's bite. Mm. Mm. Sarap ng sauce niya. Grabe. Mm. Siyempre, kanin. Mm. So, wala po akong ibang masabi kundi ang sarap mga kabeshiwak. I try nyo to. Napakasimple niya. Super easy siyang, mm, super easy niyang lutuin. Ganun. So, ayan. And, naku, kapag matitikman nyo to mga kabeshiwak, tiyak na makakalimutan nyo na naman ang mga sakit at hinagpis dyan sa puso nyo. Char. Charot lang. Kain! Thanks for watching. Please like and subscribe. Bye!